Ano ang nutrisyon? Ang pagkain ay binubuo ng tatlong pangunahing nutrisyon: carbohydrate, taba, protina, at ilang maliliit na nutrisyon tulad ng bitamina at mineral. Mahalaga na ang ating pang-araw-araw na pagkain ay nagbibigay ng lahat ng mga nutrisyong ito sa tamang dami. Carbohydrate, pangunahing pinagkukunan ng enerhiya para sa utak at katawan. Protina, tumutulong sa paglaki at pagsasaayos ng mga tisyu ng katawan. Taba, nagbibigay ng enerhiya para sa paglaki at pisikal na aktibidad. Bitamina at mineral, tumutulong magpatibay ng katawan at magpanatili ng mabuting kalusugan. Carbohydrate. Pagkatapos kumain, ang carbohydrates ay nagiging isang uri ng asukal na tinatawag na glucose at pagkatapos ay napupunta sa daloy ng iyong dugo. Ito ang nagpapataas ng ating blood sugar level. Kaya mahalagang bigyang pansin ang uri at dami ng carbohydrates na kinakain mo upang makontrol ang iyong blood sugar levels. Ang mabuting carbohydrates gaya ng madahong gulay at iba pang gulay ay may natural na asukal at unti-unti lamang nagpapataas ng iyong blood sugar level. Ang mga masasamang carbohydrates tulad ng panghimagas, matatamis na inumin ay nagdudulot ng biglang pagpataas ng blood sugar level. Saan matatagpuan ang carbohydrate? Butil at gawgaw. Halimbawa, bigas, pansit, tinapay, patatas, mais, gabi, kalabasa. Mga gulay na hindi mataas sa gawgaw, talong, kamatis, pipino, cauliflower at kabute. Prutas, halimbawa, papaya, mangga, pinya, pakwan, orange. Gatas at mga produktong gawa sa gatas, gatas ng baka, gatas ng soya, matamis na pagkain at inumin, Coca-Cola, fruit juice, matamis na gatas, candy at cake. Paano magplano ng masustansyang pagkain? Ang paraang plato. Gulay kalahati ng plato ay dapat puno ng madahon at non-starchy vegetables tulad ng repolyo, broccoli, carrot, pipino o kangkong. One-fourth ng plato, carbohydrates mula sa butil at mga gulay na mataas sa gawgaw katulad ng buong butil ng bigas, tinapay, mais, patatas o gabi. Protina, one-fourth ng iyong plato, walang taba na karne ng baka o baboy, manok, isda o itlog. Opsyonal, isang baso ng gatas, mababang taba o isang sariwang prutas. Mga paalala, uminom ng madaming tubig. Iwasang matatamis na inumin gaya ng soda o katas ng prutas, malibang na lamang kung ikaw ay may mababang asukal sa dugo o hypoglycemia at kailangan mong kumain ng ilan sa mga produktong ito. Iwasan ang matatamis na merienda at panghimagas. Iwasan ding hindi kumain. Kumain ng pare-parehong bahagi ng carbohydrates araw-araw at subukang kumain sa parehong oras bawat araw.